Alam mo yung feeling na parang mas lalo kang hinahabol ng lalaki kapag umaayaw ka? Parang biglang nagiging challenge ka na gusto niyang makuha. Pero bakit nga ba ganon? Sa Pinoy Advice, sasagutin natin yan with real talk at konting tawa. Welcome sa Pinoy Advice. Dito, ang usapang love life, simple lang, pero may appeal. Unang-una, kapag umaayaw ka, nagiging special ka sa kanya kasi parang nahihirapan siyang makuha ka agad. Parang laro na mas exciting kapag may konting hirap. Lalo na kung hindi siya sanay na may sinasabi kang hindi, parang na-spike ang interest niya. Pangalawa, kapag umaayaw ka, nakikita niya yung tunay na ikaw. Hindi laging pumapayag, may sariling isip at desisyon. Nakaka-attract yan kasi hindi ka basta-basta sumusunod sa kung sino man. May paninindigan ka. Pangatlo, kapag umaayaw ka, pinapakita mo na may value ka at hindi basta-basta susunod lang sa gusto niya. Kaya mas nade-develop ang respeto niya sa'yo kasi mahalaga ang self-respect bago ang love respect. Isang example, si Carlo. May crush siya dati na lagi niyang sinusubukang ligawan, pero kapag nag-aayaw ang girl, lalo siyang napupukaw. Sabi niya, parang ang saya habulin yung taong may sariling prinsipyo. Kaya kahit nag-no ang girl minsan, mas lalo siyang naging interested. Pero kabaligtaran naman, kapag ang babae madaling pumapayag o easy to get, minsan nawawala yung challenge, kaya bumabagal or nawawala ng excitement ang lalaki. Parang laging nandyan na lang ang sagot na oo, kaya minsan hindi na niya pinapahalagahan yung effort niya para sa'yo. Sa Bible, sabi sa Proverbs 31:25, she is clothed with strength and dignity. She can laugh at the days to come. Ibig sabihin, kahit umaayaw ka, nagpapakita ka ng lakas at respeto sa sarili mo. Kung gusto mo pa ng ganitong kwentuhan, i-follow mo ang Pinoy Advice para sa more love tips na simple, may tawanan, at may aral pa. Share mo ito sa kaibigan mong palaging hinahabol kapag umaayaw siya para maintindihan niya kung bakit ganun talaga. Sa Pinoy Advice, tandaan, respetuhin mo sarili mo at darating yung tamang lalaki na hahanapin ka ng tama.